Magandang araw mga kaparehas! Narito po tayo sa Barangay Real de Cacarong, Pandi, Bulacan, na kung saan ay makapanayam po natin ang butihing E B C President at uh, Board of uh, Director ng Liga ng Barangay sa lalawigan ng Bulacan na si Ginagalang Punong Barangay Alejandro Al Angeles. E B C, kumusta na po ba kayo?
Yes. Ah, okay naman, nag-e-enjoy naman. Kamusta kayo? Ako nag-e-enjoy ako sa panunungkulan ngayon.
Okay. Okay. So in the uh, E B C, kumusta na po ba ngay- sa ngayon ang Barangay uh, Real de Cacarong po?
Ang Barangay Real de Cacarong, ah, sa nakikita ko sa ngayon ay unti-unti na umuunlad at expect natin na susunod pang mga panahon ay lalo pang mabibihisan itong Barangay Real de Cacarong kamukha ng aking mga pinangako na itong Real de Cacarong ay dadalhin natin sa progreso.
Okay. So in the regarding uh, sa ating mga accomplishment cap o A B C, ano na po ba ang ating mga natutukan ditong mga naging accomplishment na po?
Ah, katulad nitong pwesto natin na to na Barangay Hall, sa tulong po ng Sibak Party List at sa tulong din po ng ating punong bayan Enrico Roque na i-, naisakatuparan natin na matagal ng pangarap ng bawat Realeño.
Mm-mm.
Ngayon din po, ah, parating na po, ah, is, ano ha, good news to. Parating na rin po ang isa pang ten million na multipurpose building na manggagaling naman po sa D P W H.
Wow.
Actually, sinukat na. Tapos, eh, masaya rin na akong ibinabalita na patapos na rin po ang ating daycare center na bagamat hindi natapos noong twenty twenty-three, pero sisiguraduhin po natin na ngayon twenty twenty-four, eh tatapusin natin. Ganon din po kung tinatanong yung accomplishment, wala pong Pasko na ang bawat Realeño po ay walang, um, Noche Buena na paghahati-hatian ng bawat pamilya. Yan po ay isa po doon sa pwede ko ipagmalaki dahil po walang Realeño na hindi po, wala pong pagsasalu-saluhan sa araw ng Pasko.
Okay. So in the regarding naman po, uh, Kap, sa ating mga priority, ano pa po ba ang ating bigyan ng pansin ngayon dito sa ating uh, mga priority in the Barangay Real de Cacarong po?
Priority? Sa ngayon, yung priority natin, una, kapakanan siyempre ng kabarangay natin.
Mm-mm.
Ako maswerte dahil ang mga Realeño, very peaceful. Peace and order, hindi namin masyadong problema ang peace and order.
Mm-mm.
Uh, sabi ko nga sa inyo, maswerte ko sa mga Realeño dahil nangingibabaw talaga rito yung tulungan at saka pagkakaisa. Kaya po pagdating sa peace and order, although priority natin siyempre yan, pero hindi problema dito sa Real. Mababait yung mga tao natin dito.
Okay. So, in the A B C, mensahe na lang po sa ating mga minamahal na mga kab- kabarangay at lalo na po sa ating mga naging ah, mga sanggunian, sangguniang kabarangay natin at lalo na po sa bayan ng Pandi, Bulacan.
At sa Sangguniang Bayan ng Pandi naman, uh, siyempre salamat sa pag-welcome sa akin. At kaisa niyo ako, marami rin tayong batas na maitutulong at sa sakatuparan at marami rin akong batas na pambarangay na dapat na isulong bilang ako ang ama, uh, bilang ako yung pangulo ng mga kapitan ng bawat, uh, bawat barangay dito sa Pandi. At